Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang mga nakakamanghang benepisyo ng okra. Simulan natin pagkatapos ng intro. Ang okra ay karaniwang kilala bilang Ladies Finger, bamia, bindi o gumbo. Ito'y isang halamang tropikal at mainit-init na klima. Ang maliliit at malansa na pod ay pinili at inihanda sa iba't ibang paraan upang purihin ang mga tradisyonal na pagkain ng maraming kultura. Napakasarap nito kapag niluto sa iba't ibang kultural na pagkain para sa mga salad, sopas, nilaga, tuyo, at pinirito o pinakuluan. Hindi lamang ang lasa, nagbibigay din ito ng malawak na hanay ng mga hindi kapani-paniwalang benepisyo sa kalusugan. Ang okra ay naglalaman lamang ng thirty calories bawat isandaang gram na walang saturated fats o cholesterol. Sa makatuwid, ito ay inirerekomenda bilang isang bahagi ng isang programa sa pagbaba ng timbang. Pinapatatag ang asukal sa dugo at mayaman ito sa fiber, na tumutulong na gawing normal ang blood sugar level ng katawan sa pamamagitan ng pagpapabagal sa pagsipsip nito mula sa bituka. Binabawasan ang pinsala sa bato. Halos kalahati ng sakit sa bato ay sanhi ng diabetes. Napatunayan ng mga pananaliksik na makakatulong ang okra na maiwasan ang diabetes. Nangangahulugan ito na ito ay isang pang-iwas na pagkain laban sa sakit sa bato. Ang pang-araw-araw na pagkonsumo ng okra ng mga pasyenteng may diabetes ay nakakabawas ng senyales ng pinsala sa bato. Ito ay nagsisilbing natural na laxative na makakatulong sa iyo na natural na mapupuksa ang constipation. Naglalaman ito ng makapal at malagkit na substansya na tinatawag na mucilage, na nagpapadulas sa malaking bituka. Nililinis ng mga fiber nito ang gastrointestinal system. Ang mataas na dietary fiber ng okra ay nagsisiguro ng pinakamainam na kalusugan ng colon at digestive health at ito ay kapaki-pakinabang para sa mga probiotic na matatagpuan sa bituka, na tumutulong na mapanatili ang balance ng iyong digestive tract. Naglalaman ito ng beta-carotene, lutein at xanthin, na kasama ng bitamina A na nakakatulong sa pagpapanatili ng magandang paningin at sa pag-iwas sa katarata. Napatunayan na rin ang okra sa pag-iwas sa mga spot at pimples, na ginagawang sariwa at malusog ang iyong balat. Dahil sa kasaganaan ng antioxidants at fiber, maaaring maiwasan ang cancer, lalo na ang colorectal cancer. Ang okra ay mayaman sa bitamina C at anti-inflammatory, na tumutulong upang palakasin ang immune system ng katawan.
Kaya naman, pag-iwas sa madalas na sintomas ng ubo at sipon at mainam din ito sa pagbabawas ng mga sintomas ng hika. Naglalaman ito ng folic acid at isang magandang mapagkukunan ng mga mineral, kabilang ang iron, calcium, magnesium at manganese. Ang folic acid ay mahalaga sa panahon ng preconception at sa maagang pagbubuntis at tinitiyak na ang fetus ay maaaring lumaki ng mahusay sa panahon ng pagbubuntis. Tumutulong din ang mga folic acid upang linisin ang iyong mga baga. Pinagmulan din ito ng bitamina K, na mahalaga para sa kalusugan ng buto at gumaganap ng malaking papel sa pamumuo ng dugo. At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.